A day in my life as a work from home mom, solo parent edition. Good day, everyone! It's another day of working from home and grabe, just like that, September is almost ending. Parang ang bilis lang nga rin ng buwan at mag-October na next week. I've been holding off with my travel plans lately dahil nagre-realign pa ako ng mga plano and so far, nai-enjoy ko naman ang time ko dito sa bahay kasama ang dalawa kong mga chikiting. I had to make my coffee as always to keep me awake kasi hindi na tulad ng dati na may kachika ako. Gone are the days na may katabi sa pagtatrabaho at pwede mong isingit ang chika kapag may vacant time. Hi, I also miss the corpo life but I also felt comfortable here as well. Nagagampanan ko ang trabaho ko bilang mama ni Jeff, which is hindi ko nagagawa noon kasi nagre-rely lang sa yaya. Anyway, half day lang nga pala si Jeff today and I had to make his breakfast. May exam kasi sila at hindi full day yung klase, so masyushorte na naman ang nap time ko sa umaga para sunduin siya. Hinatid ko na siya sa school at maaga silang natapos sa exam kaya around 10:30 in the morning, I picked him up na. Nag-relax lang ako ng konti pagkatapos ay dumiretso na sa kusina to prepare our lunch. Magluluto ako ng Spam for Jeff habang sa other side naglaga ako ng kamote. 3 piraso lang ang nilaga ko kasi hindi naman kumakain si Jeff niyan. Gusto ko rin talaga ng kamote at mga mushy na pagkain. Gumawa na rin ako ng avocado smoothie para ipares nitong kamote while nagpipito ng Spam para kay Jeff. I just prepared our lunch and enjoyed it together. Si Cookie naman nagki-curious sa kinakain ko at naglalambing pa para manghingi. Pinatry ko siya nitong kamote at na-surprise ako dahil kinain niya. Nagustuhan rin niya kaya nanghingi pa siya. After lunch ay naghuhugas ako ng plato at naliligo na after. Saka ang dami kong gawain ngayon at meron pa akong kinakatch up na trabaho kaya nung hapon nilaan ko ang oras ko to organize and do other tasks at nandito lang sa workstation ko. Hindi pa ako makapaglinis at sinabihan ko lang si Jeff na huwag magkalat sa baba. Nung matapos na ako ay inayos ko na lang ang aking higaan para naman maaliwalas tingnan. Naglagay na rin ako ng antibacterial linen spray pampabango sa kwarto. Nakakatempt tuloy matulog. Kailangan ko nang palitan ang mga flowers sa vase ko kasi grabe na ang lanta. Mas lanta pa sa akin. Tinapon ko na lang ito at nilinis at kapag nagkaroon ako ng time, pag nakaalis ako ulit, bibili na lang ako ng bulaklak. Usually sinasabay ko kasi yan kapag namamalengke ako. I just spent the rest of my afternoon to organize my stuff para hindi masakit sa mata tingnan na maraming gamit sa kusina. Tinatago ko ang mga gamit sa cabinet at ina-arrange ito. Naglinis na rin ako sa workspace ko para matanggal rin yung alikabok.
Ayan, mas maaliwalas nang tignan ang kwarto. May mga bottles na ako na wala ng laman kaya need ko na mag-declutter nito. Hindi ako mahilig mag-recycle ng mga bottles kaya tinatapon ko na kapag wala ng laman. At ayan, malinis na ulit ang workspace ko. Pinag-walking ko na si Cookie at si Jeff at nagulantang ako na maraming tinik-tinik man ito si Jeff, oy. Naghabulan daw sila Cookie sa halamanan. Napaka-playful ni Cookie today, di tulad kahapon na ayaw makipaglaro. Pinapahabol niya ang Kuya Jeff niya sa kanya. Nung gumabi na, I had to prepare our dinner at matagal ko nang sinasabi ni Jeff na gagawa ako ng burger at sinisingilan niya ako kung kailan kami kakain ulit ng burger at fries sa bahay. Minsan, mas pinipili kasi namin na gumawa ng homemade para ma-adjust namin ang laki ng patty at ang dami ng fries na lulutuin namin. Naghiwa na lang ako ng ilalagay ko dito at yung ground beef naman, ala smash burger ito na kapag pinrito ko na saka ko palalagyan ng salt and pepper para yung natural taste ng beef talaga ang malasahan ko. Nagluto na rin ako ng fries sa kabila. And dahil favorite namin ang cheese, hindi lang isa kundi dalawang slices of cheese ang nilagay ko sa burger namin ni Jeff and just plated our dinner. Mas masarap siguro kapag may mustard ako pero hindi kasi ako nakabili kaya ito na lang muna. Si Jeff ayaw niya ng may veggies so ako na lang ang naglagay ng onion, tomatoes, pickles, and lettuce sa burger ko. Para na rin itong quarter pounder sa laki. Nagpabili na rin ako ni Jeff ng orange soda sa tindahan para talaga kaming kumakain sa labas. And just like that, our dinner is ready. Dito na kami kumain sa bar counter kasi medyo matagal na rin kami hindi kumakain dito. Si Cookie nanghihingi na ng pagkain at tinatahol na kami kaya pinakain ko na agad after. Yung ulam niya, ground beef lang rin at rice. Masaya talaga ako kapag nauubos nila ang pagkain na niluluto ko. And that's how my day went. Thank you so much for watching. Bye!